Okay, uh, good afternoon mga kapandoy. Once again, welcome sa ating channel. At uh, bibigyan ko kayo ng update regarding dito sa sitwasyon na nangyayari ngayon dito sa ating uh, hituan. Dito sa ating uh, dinidevelop na uh, mini farm. Ang ating uh, mga hito ngayon kapandoy, dati ka nakapag-ari na tayo ng medyo malalaki, tatlo, apat, isang kilo. Then ngayon after one month, di pa ako nag-harvest. So tinatry ko na paabutin ngayong December, baka sakaling uh, maraming demand, kumita tayo ng konti. At that, that time siguro makakakuha tayo ng dalawa, isang kilo, tatlong piraso, dalawang kilo. At yan nga ang goal natin mga kapandoy. Ngayon mga kapandoy, kung tayo pala ay naghihito, dapat hito lang. Kasi dito, hito nga lang ang nilagay natin sa area ng ano dito. Kaya lang bago tayo nagpakawala ng hito mga pandoy, napasukan ito ng mga maliliit na tilapia. At yung mga maliliit na tilapia nyon, sa ngayon ay talagang kung puro tilapia lang inilagay natin, pinapasok natin, ngayon ay pambenta na rin. So next year mga kapandoy, uh, try natin magtilapia dito sa area na ito. Hahatiin natin at iba rin naman sa hito. Ngayon, bago tayo magpatuloy mga kapandoy, yung mga hindi pa nakapag-subscribe, mga kaibigan natin dyan na nahihilig o gusto rin magsimula ng pagtitilapia or paghihito, meron tayong may share na isang update na nangyari ngayon dito sa ating uh, hituan. Yung sinasabi ko mga kapandoy na maliliit na tilapia noon ay lumaki na. Kaya lang dahil nga siguro sa hindi sila ganun karami, compare mo doon sa ini pinakawala mo talaga na libo na hito, sa mga kapandoy, kalunos-lunos ang nangyari sa mga tilapia. Pinatay sila ng mga hito. Naglutangan eh. Hindi ko alam kung nakontabi, pero sa malang mga, mga kapandoy, uh, nabuli ng mga hito ito. Dito mga kapandoy, yung wala pang twenty, may tilapia pa akong pinakawalan dito dahil nga dito pumapasok yung nanggagaling doon sa labas. At mula rito, hindi na sila napasok sa iba pang uh, pan. At yung mahito naman na pumunta rito sa na, na mga twenty siguro ang tansya ko, ay galing sa kabila nung may three weeks na nag-uulan noon. At ngayon yung mga hito na yun, malalaki na sila. Pero wala akong nakikita na uh, nakakain nila o uh, napapatay nila na tilapia. So yun ang update natin. Kung tayo ay mag-aalaga mga kapandoy ng uh, hito, huwag na natin mag-attempt na lagyan ng tilapia. Dahil uh, ang mangyayari kung hahaluan no, tulad ng nangyari sa akin, lumutang. Sayang, malalaki na yung uh, tilapia. Itong area kasi na ito mga kapandoy is uh, magpo four months na eh. May mga pailan-ilan na ako nakikita na malalaking hito, pero hindi ko pa ma, ano kasi maluwag nga to. Uh, pinag-isipan ko pa kung paano ko kukuhanan. Pero by, the, by December or January, itong lugar nito, itong, itong malaki na ito, uh, pipilitin ko na makakuha. Pero unahin ko yung mga nauna ko na pinakawalan na kung sakaling maubos yun, but that time, eh, dito ko kukuha at malalaki na rin. So mga kapandoy, at uh, tuloy nyo lang ang pagsubaybay sa akin sa lugar nito at uh, bibigyan ko kayo ng update sa mga uh, kung kikita ba ako o hindi sa uh, mga pinakawalan kong hito. Sa mga kapa, sa mga sa ngayon mga kapandoy, ang aking uh, feeds na nauubos, yung isang sako na one thousand fifty-seven ang isa o Cialis grower, ay tumatagal lang ng tatlong araw. Tatlong araw ang isang sako. So ibig sabihin, halos sa isang linggo mga kapandoy, umuubos na ako ng dalawang libo. So pagka isang buwan, eight thousand na. So paano? Tit, uh, doon natin babasehan kung gaano ba kalaki ang kikitain. Kasi sabi nga ng iba, kikita kung hinahaluan ng mga ibang pagkain. Pero sa akin mga kapandoy, sa ngayon dahil nag-uumpisa ako, ayaw ko munang subukan yon. At uh, titignan ko kung kikita. Kung uh, sakali, saka natin pag-isipan yung mga sinasuggest ng mga kaibigan natin <laughs> na yung mga mortality na galing sa uh, manukan. So yun mga kapandoy, once again, at uh, abang-abang kayo at uh, ibibigyan ko kayo ng update next week. Uh, try ko na mag-sorting o magtignan kung talagang mayroon nga akong ipagyayabang na dalawa isang kilo. Yung mga kaibigan natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, subscribe kayo, panoorin nyo ko, comment kung kaya nyo mag-comment, tulungan nyo ko kung paano natin uh, i-develop o ma-develop tong lugar ito. At ang isa pang update ko sa inyo mga kapandoy, mayroon yung mga kambing natin nandito at uh, dumami na sila. Nag-produce na rin sila ng mga uh, anak. Uh, yung iba nandun, ito may, meron nga itong inahin na to, tatlo yung inaanak niyan. At yung iba nandun, sa, oh, mga maliliit. At uh, meron na rin tayo, nagsimula na, na rin tayo dahil nga humupa yung A S F, nagsimula na rin tayo sa baboy. At uh, meron tayo ngayong apat na baboy. At uh, yun ang gagawan ko ng data kung talagang kikita ko. Nung last na nagbaboy tayo mga kapandoy, ay uh, kumita tayo doon sa nung kinatay natin at uh, ibinenta. Pero yung inilive natin, halos break even lang tayo doon sa mga kapandoy, no? So yun ang uh, update dito sa ating pan. Welcome ulit dito sa Pandoy Small World at uh, magandang hapon.